Hello guys! Good morning! Hello mga ka-warrior ko. Tara, kape tayo. Kape muna tayo ha. Pero mainit siya eh. Ang sarap ng kape. Anyway guys, magandang magandang araw, magandang umaga po sa inyong lahat. So nakikita niyo ba ito nandito sa aking gilid? Ito sa table. Ito yung mga ipinaa-unbox ng anak ko, yung mga binili niya. From her effort talaga naman. Halos araw-araw na lang bumibili. Yung iba binuksan niya pero ibinalik niya. Sabi ko, sige ma, i-unbox mo para makita mo naman. So, umpisahan muna natin dito sa ito. Ito kasi ipapauwi niya sa Pilipinas. Gusto niyang makita kung ano. Kasi syempre, di ba, ipapa-air cargo niya, papa-empos. Speaking of empos. <laughs> Ito, papauwi niya ito dun sa kanyang anak. So, a box of panty. Panty. Sorry guys. Yung mga undies ng kanyang anak. This is a Victoria's Secret. So, in one packet, in one box, ang laman po ay 1, 2, 7, pitong piraso. So, dalagita na kasi yung anak niya, yung dating naaanditong apo ko. So, apat na ganito yung binili niya para sa aking anak. Kasi by March, ay by April, uuwi itong aking anak na to. So, ito guys, yung una niyang pinaa-unbox. Not check mo nga to. So, apat na Victoria's Secret. Grabe ang aking anak. Kasi nagkaka-incentive, nagkaka-ano sa kanyang trabaho, bibili yan. Ito pa. Wala siya sa box pero nasa bag siya ng Brand Folders. Alam niyo naman pagka brand folders, mga branded ang gamit doon. Pero sa kanya pa rin anak. Kaya lang I doubt na baka hindi na kasya kasi yung anak niya halos kalahati na ng katawan niya. Matangkad pa sa kanya. Pati yung paa. Halos magsing sukat na sila ng paa ng kanyang anak. Kaya maghihiraman na lang sila ng shoes. <laughs> Ayan. Pan-TikTok daw. Anak, hindi na ito kasya kay Isyang anak. Malaki na ang iyong anak. Ayun. Ito sa kanyang anak ay talaga. Sabi niya, mapakikita na po yung mga ng gift niyo. So, two down. Ayan. Meron pa siyang paparating. And then, singit naman natin to. Ito ibigay sa akin naman ng aking kapitbahay. The guy next door. <laughs> Secret.
Dali na. Chocolate guys, gusto niyo? Ito ang chocolate, napakamura. May isang balot na. And then, ito wala sa box. Pero guys, hulaan nyo. Ayan. Hulaan nyo kung ano laman guys. Sobra, grabe. Iisa-isahin natin. Iisa-isahin natin ang laman ng box na. Ay, ng plastic na. Meron siyang Redmi na 9A. Grabe ang halaga, 549 dirhams. Yung pang ano lang daw ng kanyang mga tiyahin. And ito yung regalo niya sa papa niya. What is this? Redmi 12C. Medyo magkaiba ba anak yung 12 tsaka 9A? Mas mataas daw ang ano ito. Ito yung regalo niya sa papa niya. Kasi nag-birthday daw noong ano yung kanyang papa is hindi niya naregaluhan. And then, syempre, may mga kasama pang power bank. Yan, may power bank siya na dalawa kasi dalawa yung phone. Ay, tatlo pala yung phone. And then, itong isa is, hindi ko alam kung kanino niya ibibigay itong isa. Itong isa sa tiyahin niya, yung nag-aalaga ng aking apo na naulila. And ito sa papa niya. Bali pala dalawang Redmi. Dalawang Redmi ang binili niya. Ito guys, grabe ang aking anak mag-effort oh. Sabi ko mag-ipon ka anak. Ayan, ito yung sa papa niya. Medyo <laughs> mahal-mahal yung sa papa niya. Pero magkano ba to? Six, more than ano, kulang-kulang 700. Yeah, 700 dirhams. So magkano yung sa peso natin? Times 15.50. O 15.90 yata ngayon ang palitan. Ayan. So tatlong cellphone. Ito yung nakuha niya lang sa mga. And then ito yung pinaka free noong ano, bibigay din daw niya sa kanyang papa. Kaya kulang pa anak, dapat marami kayo ibigay sa papa mo. So, hindi natin alam sa mga susunod kung ano ibibigay sa papa niya. Yan. So, yun yung laman nitong plastic na to. Mga mobile na pang regalo ng aking anak. Pero ipapa-empost niya kasi sabi ko, anak, baka pagdating sa airport, magkaroon ka ng problema, ipa-empost mo na lang, ipa-air cargo mo na lang. So, gagastos siya ng mahigit siguro, ano, ang gagastos niya mahigit na, ewan ko, basta, depende sa bigat kasi. And then ito, mamaya na to guys, medyo sa kanya to. Pinadeliver sa akin kahapon. Tsaka ito sa kanya, sa aming dalawa to. Pag kaming dalawa ay magsisession. <laughs> O, kape tayo guys, kape.
Oh, eto pa isa guys. Sometimes, ang nagde-deliver sa kanya is Amazon. Tsaka noon, ano kasi ang ano, yung mga delivery, ayan, mga sa noon, at saka yung isa, wala pa yung Amazon niya eh. So, eto guys, bubuksan natin tong isang to kung ano to. Kung yung apat na ano ay cellphone, titignan naman natin to kung ano to mga pinamili ng anak ko. Siguro nakaubos ang anak ko ng isang anong sahod niya yun. <laughs> Mamaya natin ilalagay ito lahat guys. Bubuksan ko muna itong ano to. Ano kaya to? Ay, saan niya ito binuksan? Kasi kailangan ko yung resibo. Kasi pag magpapa-impose po kayo, or magpapaano kayo sa parcel, kailangan niyo pong itikikip yung resibo kahit po yung sa mga nakadikit lang po sa ano nyo. Kasi inaano po yun sa ano, parang hindi kayo hinga ng another tax. Wow! Ayan nyo guys. Grabe yung pagmamahal ng aking anak sa kanyang mga pinsan, tsaka sa mga nag-aalaga ng kanyang pamangkin. Sayang nga na wala na yung panay, ano, cellphone pa rin. O, eto guys, oh, ang ano to, magkano ang amount nito? Ito yung tig 800 dirhams ang isa. Grabe ka anak, bakit ito ang binili mo? Ang mahal-mahal naman, tapos mamukat mo, sisirain lang ng mga pamangkin mo, oh. Ito yung mga malalaki to. Bukas ba tong isa nito? Let me see. Guys, ang dami nga ng pinamiling ano, oh. Panay cellphone. Then may laptop pa siyang paparating para doon sa pamangkin niyang panganay. Kay Aljo, yung anak ng aking namatay na anak. Ang aking apo. Hindi ko kayang buksan guys. Baka na sila magbukas nito. Pero ito siya guys, oh. Ito yung mga lumabas na ano dito. Awa siya sa pamangkin niya kasi nagpapabili ng ano, dahil gagamitin daw sa school. Bumili sa atin sa Lazada sa online. Wala pang ilang linggo, sira na ang cellphone. Nag-black out daw. Sabi ko, wag mo lang ipagawa kasi meron siyang ano dito. Ito siya, ganito siya kalaki guys. Ito is, nag-a-amount siya ng 800 dirhams ang isa. Ito niya siya. Pagka ano ang anak ko, eh, yun ang binibili niya. Pinamimili niya ng mga gamit ng ano. So, lahat ito ipapa-impose niya mamaya. Kaya pina-check niya sa akin. Guys, mamaya, iaan na natin yan. Grabe. Nandun sa kanyang pamangkin. Then, meron pa itong kasamang laptop para doon sa kanyang nag-iisa-isang pamangkin na lalaki. From my side. So, tatlo. Tatlo at saka tatlo, anim na cellphone. Grabe, anak, ang tax na ito pag sa airport mo da. Naku, naku, kailangan mo talaga ipaano. Ayan.
Mamaya ilalagay natin lahat dito sa ibabaw. Check natin itong dalawa pang kahon na natitira. Meron pa siya nito. Ito para sa kanyang sarili. Kahapon niya ito pinaano. Para sa kanyang sarili itong dalawa na to. Although nagamit niya na yung iba. So, unahin natin to guys, itong maliit. Kailangan kong i-unbox to kasi yung gunting ko. <laughs> Aking anak. Yun na yung kaligayahan niya eh. Kasi nung nagkatrabaho siya, sabi ko sa kanya nun, pag nagkatrabaho ka anak dito sa Dubai, natuto ka lang sa ano mo, sa pera mo. Ano, mabibili mo yung mga gusto mo. And then siya nga pala yung nagbabayad ng bahay sa Pilipinas, yung kinuha namin sa ano, siya ang nagbabayad, siya ang nagtuloy ng hulog. <laughs> Okay lang yun, sa kanya rin naman mapupunta yun eh. Unbox natin tong kanyang, ito yung kanyang consolation sa sarili niya. Tingnan natin kung ano itong mga pinamili niya. Charan! Ano kaya to? Hindi nga yung anak ko na yun, yung bunso. Yung nandito sa Dubai. Dalawa yun, yung isa na wala na nga po. And then itong isa nasa akin. Ito, baka ano yan. Pagkarating na niya dito sa Dubai, na nagkatrabaho siya, panay bahay, trabaho, trabaho, bahay. Hindi siya yung babae na gala or kung makikita mo kung saan sa disco. Although sa Dubai, pwede naman mag-disco. Hindi siya. Gusto niya lang tutulog siya dahil pagod. Ano siya eh, barista. Ay, ang laman. Oh, panay pampaganda. Naku. Ano kaya ito? Ano na naman kaya itong anak, ano na naman itong pampaganda na to?
Cancel ko.
Ha?
Cancel.
Cancel ka. Ito daw. Ang dali lang, anak. So, ito na, guys. Ayan, oh, mga pampaganda niya na naman. Teka lang, ha. And then, the last. Ito. Para sa kanya din to, the last. Sabi ko, anak, bili ka ng gano'n kasi kailangan mo yan. Kasi, instead na magpunta pa siya sa salon or sa ano, para lang magpa-facial, sabi ko, bili ka na lang ng gamit para ako na lang yung gagawa. Kasi pagdating sa pagpi-facial, expert ako dyan. Kailangan na syempre materials, ng mga product. Wow! Hi guys! Oh, look at this. Ito yung facial steamer. Wow! Mahal nito ah. Magkano bili mo, anak?
100, 139. Facial steamer po ito. What time anak ang pasok mo? <laughs> Cancel off siya. <laughs> Cancel off daw siya. Ito siya, oh, guys. So, yun guys. Ayan, i-ano na natin. Lahat ng ito ay effort niya sa kanyang trabaho. Wala pa siyang isang taon sa trabaho niya, dami niya na nabili. Mobile, mga pampaganda. <laughs> Siyempre, kasali na ako dito. Kaya nga naman siya lang. <laughs> Ayan. Tapos yung pinaka-importante, yung pambibigay niya sa kanyang mga pamangkin, sa kanyang anak. Ang dami, grabe guys. Tsaka itong batang to, tipid, ano siya, masinop siya sa pera niya. Hindi siya yung kagaya ng ibang, pag may pera, bara-bara pa lang siya, masinop. Kita ko may ipon na, kaya sabi ko pwede na pala akong, ano, kasi alam niya na sa sarili niya. Kasi ilang taon na pa naman ito, 32. 32 years old na siya. Alam niya na sa sarili niya na yung kanyang pinaghirapan ay impukin ng ayos. So, nag-i-invest siya, meron siyang binibiling lupa sa Pilipinas. Sabi niya, dalawa yung iniwan sa akin ng ate ko. So, yung dalawa na yun, wala nang magiging magulang yung kundi siya na lang daw. Kaya, pinag-iipunan niya. Sabi ko, sige anak, go. O, diba guys? Kaya pagka ano, yan. Depende pala sa pagpapalaki din ng anak. Kasi kung ito'y pinalaki ko ng maluho, although maluho naman, kaya lang depende sa, what I mean is, depende rin pala sa ano, sa pagiging ano ng mga bata. Pagka mga bata is ano, ito ang dami guys. Pinapabalot niya ito sa akin ng isang box. Sa isang box ko ilalagay dahil mamaya dadalhin ko siya sa Empos. Yung Empos, speaking of Empos, yung Empos na yan yung talagang suking-suki ako. So, ayan guys. Anyway guys, maraming maraming salamat sa panonood at sa mga manonood. Maraming maraming salamat. At syempre, yung bigay ng aking the guy next door. The guy next door is ito, chocolate. <laughs> Wanna taste one? Ano kapag ano? Binuksan na nila, kinain nila. Sabi ko, ayoko kumain, baka may ano yan. <laughs> Ito siya guys.
Hindi ako masyado sa matamis kasi ayoko tumaas yung sugar level ko. So, ito siya guys. Ang bawat kagat ko para sa inyo. Mahirap. Ito matigas. <laughs> Thank you guys. Thank you for watching and see you next on my next unboxing. Mas malaki daw yung next unboxing ko. Okay, thank you.